Ano mga lahi ng ibon mo?
Yun po, yung nakuha ko kay uh, Robert Chang, saka yung kay parang Egay.
Robert Chan. Ah.
Robert Chang, yung nung naka, nakwentuhan ko si paring Kirby, yung mga ibon na kinuha, magkakakilala sila ni na Andy Cheng sa kanina Christopher Chua, na napagpilian na yung ibon na nakuha namin.
Hmm.
Ah.
Okay.
Pero kami, kami, kami ni na Ochoa nakakuha. Ako, si Ochoa, saka yung nasira namin kaibigan si Ron Cabo. Uh, unang lipad namin two thousand eight sa Tacloban sa P sa E P F C. Tatlo kami nagpauwi ng Tacloban.
Anong bloodline doon?
Yung Justin, Justin.
Just,
Ah.
Mm. Tapos may mga nakuha kaming Slomer, George Bowl, puro imported pa. May
Yung Yotone, anong bloodline doon? Ah, anong linyada?
mga ano, mga Armando, mga mga Poco, Poco, Poco J.
Poco.
Mga mga
di ba isa ka rin sa kumuha ng time ng auction ng ano, ng Justin? May na-acquired ka?
ay hindi. Hindi, hindi. Ang nakakuha nun si parang Egay.
Okay. Ah, okay.
Tapos ngayon, yung ibon na yun, since nananalo yung bloodline ko ng Justoni, binigyan ako ng anak ni, ano, ni paring Egay ng mga na-auction niya sa P H A.
Hmm.
Tapos sabi niya nga, baka mapakilos mo. Unang taon sa akin, <laughs> nanalo yung anak. Nagmakasin finisher pa.
Ah, wow.
Oo. Kaya sabi ko, parang, parang nahiyang sa akin yung mga, mga Justoni na ibon.
Pang long distance. Hmm. Eh, di ba ikaw din ang may hawak ng Yoko?
Yun yung Yoko kasi, ang, is, ang istorya naman yan, ang combination ng kay Nino Anson Ong yan eh.
Ba, ah, next. Ah.
Yung kak, yung Yoko, Yoko Ono ang ano yun, yung lalaki.
Ah.
Tapos yung Nikki, yung Tacloban placker ko ng E P F C, yung Robert Chan, pinag-combine ko yun.
Hmm.
So yun yung ginamit ko noong two thousand ten, two thousand eleven, twelve, thirteen. So halos apat na taon na sunod, hindi ko hindi ko binrake yan. Lahat ng anak puro na nanalo.
Kaya may Yoko one.
O may Yoko one, may Yoko two, may Yoko three, Yoko four, hanggang nag-Yoko eight na.
Ito. <laughs>
Hanggang parang ayoko, parang susuko na ako, ayoko na.
So, gold. <laughs>
<laughs>
Hanggang, hanggang Yoko nine.
So, golden pair mo siya, no, yung Yoko.
Hanggang Yoko nine.
Parang naabutan mo yata ako sa Yoko na yun.
Adan yung naibigay ko sa'yo.
Ah, agan.
Adan.
Oh.
Natatandaan ko pa yung binigay ko sa'yo, kapatid ng San Francisco.
Yung takbo. Hmm.
Sabi ko, sabi ko, special sa akin yun. Yun yung nasa, ano ko yun, nasa profile pic ko na Chick Blue Bar na White Feather.
Hmm.
Combination ng Yoko yun sa kanang San Francisco. May nag nag San Francisco kasi ako ng P F C.
Hmm.
two thousand twelve, special race ng P F C.
K F C.
Oh, napakalak nun, second place ng San Francisco sa third place ng San Francisco.
Hmm.
Yung second place ko ng San Francisco, ang nanay nun, yun yung Binigay sa akin ni paring Egay na ako nga yung bumaybak sa Mount C.
Oo, sa Mausi.
Tapos yung isa, yung nag-third ko naman, sinak nang naging kaibigan ko si paring Kirby nung time na ginagawa ko yung loop, na nakapagpasuksok ako yun, na, napagkalooban tayo, na, na yun, nag-third place naman siya.
Hmm.
So babae at lalaki yun, yung nag-clock ko ng San Francisco. Yun na yung ginawa kong uh, parang hindi ko rin pinaghiwalay yun. Nanalo rin yung anak niya noong two thousand thirteen. After nung time na yun, two thousand twelve kasi yun eh, two thousand thirteen nag-overall champion, pang nine nga lang yung anak niya sa E P F C.
Ah.
Sabi ko, ang galing yung mga linya nito.
Hmm.
Hanggang sa, yun na, yun na yung mga kinuhanan ko ng mga linya.
Pero pansin ko 'no, pagdating sa dulo nagka-clock si Sir Richie. Maasim na Maasim Abuyog MacArthur.
Maasin, Abuyog, MacArthur. Pero sa MacArthur kasi, ah, uh, sa labing tatlo, pang labing apat na ngayon, no, katatapos eh. Sa labing, nung nanalo kasi ko ng MacArthur last year, Daybird, hindi ko talaga akalain na mananalo ko na.
Pero hapon hapon na yun, 'di ba?
Daybird hindi. Magkakasunod lang kami ni Sir Ray, sa ni Alvin.
Ah. Mm.
Nag, nag-submit pa ako ng, ng ano, ng ibon sa Alegre.
Okey.
Tapos nang, nung nag-usap kami ni Russell, sabi ko, pare, nag-clock na si Rizzo. So sabi ko, sige, baka, baka sakali u- uwi na ako, baka may dumating.
Oo, baka
So nag-play pa ako noon, sabi ko, baka, ako sa totoo lang, hindi ako umaasa magka-clock.
Ah.
Pero hanggat may niloload tayo, syempre umaasa tayo na may uuwi.
Yes, oo. Yes, oo.
Pero yan, sinabi ko yan sa video ko, suntok sa buwan. Kahit nung ini-interview ako sa P H A, sabi ko, suntok sa buwan ako kasi, mas, mas Jaime, maniniwala ka ba yung ibon ko, ang nilipad niya bago mag-MacArthur is two hundred kilometers na. Tapos kinarga ko ng MacArthur.
MacArthur.
So, two hundred kilometers is uh,
Ragay.
Talaga.
Ay, hindi. Ay, sorry. San Francisco, Quezon. Yun yung pinakamalayong pukol ng ibon.
Quezon. Bakit nais ini-stop mo siya?
Na-aksidente kasi yun eh. Panglaro ko siya sa P H A. Anong time na two weeks before ng, ng derby, at Atimonan ano, training, umuwi siya kinabukasan, ano, medyo na-injured.
Salpo?
Na, may, wasak yung leeg niya.
As ah, sumalpok na.
Ibon?
Yung ibon, yung mismong hindi ko po alam siguro.
Hindi, I mean, uh, predators. Uh, uh,
Oo. Baka nadami, oo.
Basta wasak na wasak yung leg niya. Tapos sabi ko wala na. Hindi ko na ma hindi ko na ma-derby to. Pero sinubukan ko pa.
Pero since oo, since taga-MacArthur siya.
Kasi sabi ko, two weeks eh. So parang hindi aabutin. Nung first step na ng P H A, hindi aabutin, sabi ko, pinahinga ko na lang.
Mm.
Tapos, pe-, pero kada mitos ko, sinasakay ko siya.
Sas sinasama ko siya.
Sinasama ko siya sa Riyaya.
Pero fully healed fully healed na siya.
Hindi pa.
Ah, medyo ano pa.
Pag tinotos ko yan, uuwi ang kinabukasan, sabi ko, hindi pa.
So, first race niya yung MacArthur na.
Opo.
Okay. Ano bloodline?
Oh, yun talaga. Ano siya, Justin pa rin. Tapos yung lalaki kasi niya si Kittel.
Yes. Mm.
Kittel, yung lalaki. Ngayon, ang istorya kasi nun, si Jaime, yung, yun nga, kaya sinabi ko suntok sa buwan, talagang S- Ako hindi ako makapaniwala.
Mm.
Ganun kalaki yung, ganun kalayo, four hundred, almost four hundred kilometers yung ginamp niya para para makauwi lang sa Luzon. Kaya nung umuwi yun, tuwa-tuwa ako eh.
Oo nga. Hmm. Anong oras mo siya na-clock?
Tapos ang agad, ah, three fifty ng hapon.
three fifty. So yung pagkadating mo sa inyo nandun na siya?
Wala pa. Na, mga nakapag-live pa ako mga ten minutes eh.
Ah, wala pa. So ten minutes, ah.
Naka, oh, naka-live pa ako na tasakto pagdating.
Oo.
Ano yung ibon? May interview pa ako noon sa P H A.
Ah.
Sabi ko, nag-load ako rito. Ano eh, kasi medyo may pagkapilyo kasi ako sa P H A, sa mga Wingmaster Lady, mga nagpapapicture-picture, sabi ko.
Ah. Oo.
Kaya yung mga winner ko, halos lahat ng mga pangalan ng winner ko, mga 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 Wingmaster Lady, mga sina Janela, sina Aliana, sina Sofia.
Hmm. Mm. Oo.
Oh, kaya medyo kinakabahan nga yung misis ko eh. Baka, baka daw totohanin eh.
<laughs> Kasi ayun nga, since sa pinapangalan mo sa mga Wingmaster Lady, hindi naman nagseselos si misis?
Eh, siyempre, ako, hindi magsiselos, hindi naman si...
Ah. <laughs>
Ako naman, sinasabi ko naman sa kanya, sabi ko, alam mo Han, ikaw lang sinabi ako mahal sa harap ng altar.
Ah.
Maniniwala na yun.
<laughs> Yes.
<laughs> Hindi, pero honestly talagang hindi naman tayo gagawa ng sarili, ng, ng pagkakamali natin para, di ba, para sirain ng sama.
Hmm.
Sinasabi ko nga, nagbibiro lang ako, pero wag lang kakagat.
Oo.
<laughs> Madadali tayo dyan.
<laughs> Ayun.
Oo, yun. Yun lang naman yung story doon.
Mm. Pero ano yung nagiging preparation mo or yung system mo with pagkadating na ng derby? Ano yun, nagse-self-toss ka lagi every now and then, self-toss? And then paano yung ginagawa mong preparation?
Especially for long distance.
Ah, for long distance.
Kasi, Sir Jaime, yung, ang ginagawa ko kasi sa training pa lang, ah, one, sa derby kasi hindi, hindi naman natin pwedeng mag-jump agad para doon sa, sa long distance, sa, para doon sa, ah, kumbaga tawid dagat eh.
Hmm.
So nagsimula, sa tra- ano pa lang, before ah, derby pa lang, pinapalakas ko na sila ng one month na low fly. So umaga at hapon, one hour sa umaga, one hour sa hapon, sa loob ng isang buwan. Saka ko siya iti-training, road training, self to sarili ko.
Nagsi-single toss ka or group tossing?
Hindi ako nagsising. Hindi. Basta sabay-sabay lang.
Sabay-sabay lang sila.
Like, for example, uh, ang P H A uh, club training is uh, August. So, uh, ang low fly, low exercise mo is July.
July.
So, one month, tapos uh, road training.
July. One month. Yun na. Mga, halimbawa, ito, sample ngayon yung ginagawa ko.
Ah, ah,
Kasi ako, di ba ang first tra- training natin is July thirty-one.
ah, ah.
Mm.
So, July twenty-eight nagtos na ako ng Bulacan.
Okay.
Tapos, sa Every other day, Monday, Wednesday, tapos nag-skip ako ng Friday, Saturday na. So Monday, Wednesday, Saturday, yun.
Saturday.
Bali pang lima na ako, actually pang lima na akong training ngayon. So nagsimula ako sa San Mateo, First Toss, tapos sa sa San Ra, ah, San Rafael, tapos San Ildefonso, saka San Miguel.
Pero nagka-club training ka din? Sumasakay ka?
Sumasakay ako sa ano sa sa club talaga. Kasi iba't iba kasi ako ng ano eh, kung ano yung maisipan ko ngayong season na to, gagawin ko to. Nung nanalo ako sa P H ng